Dyan, fake news daw ang chikang umiyak si Kris Aquino dahil may jowa na raw ang kanyang bunso na si Bimby. Kung ano-ano raw kasi ang lumalabas ngayon sa FB at meman na lang, nakuha, Diyos mio, eto nga, biktima.
Oo. So, biktima. Kawawa naman. Ito naman pinakabagong biktima ng ano, fake news.
So, hindi pa oo. Mm. So, hindi pala totoo yun, Mildred, 'no,
Oo, oo naman.
Oo.
na may boyfriend daw itong si Bimby.
Oo.
<laughs>
Alam mo, doon yung sa isang ano eh, Postal X.
Oo. Alam mo, nilagyan talaga ni Papa O ng fake news talaga.
Mm.
Marami po yung sinasabi namin, marami po talaga mga pages sa social media na parang clickbait ba, nagfe-fake news talaga sila para i-click mo siya.
Mm. Oo.
Pero yun nga, ang ano sabi nga daw, napaiyak si Kris ang umamin na si Bimby tungkol sa kanyang BF.
Ganon. Mm. Mm.
Pero totoo naman ang, pagka may mga balita, hindi ganito, totoo
Anong totoo?
Mm.
naman talaga na kapag ka may mga balita na gano'n, kahit ano pa man yan, yung iba naniniwala.
Oo, naniniwala talaga.
Kaya dapat naisip nila, kawawa naman si Kris Aquino, pinag-isip
Mm.
Oo, may sakit na nga yung tao.
na may sakit na nga.
Oo.
Oo.
Alam mo, ang comment pa ng ibang mga netizen, hayaan na lang natin si Bimby kung saan siya masaya.
Mm.
Di ba? Eh kung yun ang kapalaran ni Bimby na isang gay, di ba?
Naniniwala. Marami talagang naniniwala actually.
Marami naniniwala.
Oo.
Lalo na nachichismis dati si Bimby. Pero correct me if I'm wrong,
Hmm.
Mm.
dati alam ko na interview ni Kris Aquino si Bimby nung kanyang birthday na nasa abroad na siya. Tinanong niya direkta yung anak niya.
Oo.
Bimby, are you gay? Bakla ka ba? No, ma. Di ba sumagot siya?
Oo. At saka alam niyo, hindi natin talaga masisisi si Kris, 'di ba?
Hindi, hindi siya bading. Oo.
Kung nakaramdam siya ng gano'n, siyempre anak naman niya yun talaga, 'di ba?
Oo. Oo. At ang dami kasi balita tungkol kay Bimby.
At ganito, kung sakali man, sigurado, halimbawa, gay man si Bimby, for sure naman matatanggap naman ni Kris Teta yan.
So, oo. Pero nga nung tinanong, sabi niya,
Oo, pero hindi po namin to
Oo.
hindi.
sinasabi ah. In
Oo.
Hindi daw siya bading.
general,
Yes, in
Oo.
let's kailangan natin maging clear doon ah,
general. Oo. Oo.
Oo.
kasi baka ma-misinterpret tayo, 'di ba?
Yes.
So fake news po ang
Mm.
Pag-amin.
kumakalat na 'yon na pag-amin, 'di ba? At ako naniniwala ako talaga na ano si hindi ganoon si Bimby.
Oo, ako rin.
Pero syempre hindi natin gina-judge yung ganun mga
Mm.
Oo.
kapatid natin, no? Mga kapatid niyo, of
Oo, oo naman.
Oo.
course, 'di ba?
Ay, yun na nga, sinabi ko nga, kung
Ayun nga.
Oo.
sakali man totoo,
Hindi natin hinuhusgahan.
Totoo. Okay lang ni Kris.
matatanggap ni Kris yan.
Oo. Pero yun nga,
Oo. Pero wag naman nating ano, husgahan yung
No?
oh, pero
tao, 'di ba?
Oo.
yun nga, hindi po yung totoo. Although marami nang lumalabas kay Bimby. Si Bimby kasi makaini. Super sweet siya sa nanay niya.
Oo, correct.
Correct.
Mama's boy.
Mama's boy.
Oh, hanggang ngayon talagang ginagawa ng issue, ha?
Oo. Pero in fairness ha, marami rin tayong nababasa na talaga namang binibigyan ng credit si Kris sa pagpapalaki
Hmm.
Oo.
sa dalawang
In
Oo.
mabuting
fairness.
Maski tayo, palakpakan natin si Kris.
anak. Very, very sweet.
Mm.
Kahit malalaki na sila, nagkikiss pa rin sila sa nanay nila, 'di ba?
Yes. Mm.
Pag nakita natin yung mga video nagkikiss, 'di ba? Oh, 'di ba?
Mm.
Yun anak ko 13 years old pero lagi pa rin akong kinikiss,
Oo.
Oo,
'di ba?
Sweet-sweetan.
masasabi natin talaga na si Kris Aquino ay isang mabuting ina.
<laughs> Oo. Ina.